Uh, mga ka-farm, kung gusto niyo magtanim ng mani sa inyong bahay mga ka-farm, ay ganito ang inyong gawin. Una, kukuha kayo ng sako mga ka-farm, kahit anong uri ng sako. Tapos, lagyan niyo ng lupa, at saka doon niyo ilagay ang mani. Gaya nito mga ka-farm, mani. Ayan o. Oh. Ang gagawin ko ngayon mga ka-farm, ay ipakita ko sa inyo kung paano ko itanim ang mani. Bigyan ko kayo ng sample kung paano na kayo ilagay ang mani sa sako na aking sinasabi. So ito na mga ka-farm oh. So ito ang sako na aking ginamit mga ka-farm, ang sako ng five kilos na bigas. Ito pagkatapos, ating, siyempre ating buksan tong mani mga ka-farm. Ayan. Ayan mga ka-farm. So ating itong buksan para ating, ating itong itanim. So itong ginagawa ko mga ka-farm, sample lang to. Mga, kung meron kayong sako na ganito mga ka-farm, kahit uh, twenty pieces nga sako na ganito, so marami na tayong mani matanim. Sa simpleng pagtatanim mo mga ka-farm, makakain ka na, maka-income ka pa. At sa pagtanim mo ito mga ka-farm, dapat meron tayong uh, ang sa pagtanim ng mani mga ka-farm, uh, gaya nito, dapat meron tayong lalim. So, atin itong itanim siya sa mga one to two inches ang lalim nito mga ka-farm. Ayan. Dapat ganito kalalim. two inches. Da- dapat ganito kalalim mga ka-farm mo. one, one, two inches ang ating itatanim. At ang kanyang layo, dapat nasa four to six inches. So, kung ganito ang sako na ginamit mo mga ka-farm, ay sukatin mo ng tag, tag apat na inches ang layo, ang layo ng ating pagtanim. Gaya nito, oh. one, one, two, three, four. So, dito tayo magsukat. So, dito tayo magsukat mga ka-farm, ang, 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 ang kanyang layo. At ang lalim niya ay two inches. So, ito ang ating gagawin ngayon. Ito mga ka-farm, oh, tingnan nyo. Oh. Ayan. So, dito tayo sa kabilang banda magtanim. So, yun ang paraan sa pagtanim ng mani mga ka-farm, na dapat nating may sukat ang lalim, may sukat ang distansya. So, ngayon, napakita ko na sa inyo mga, kung paano magtanim ng mani sa ating bakuran. At sana meron kayong kunting natutunan mga ka-farm.